Mga nakaporma nga ang mga bagets for today's video.
Punta nga
Kami ng Sukat dahil a-attend ng birthday si Tantan at saka si Talia.
Bukod pa
Nga doon, birthday ni Tito Ray, yung pangatlong kapatid nga ng nanay ko.
Katanghali
Tanghali ang tapat nga kami lumabas kaya sobrang init din.
Napag-usapan
Usapan nga namin ni Geraldine na alas 10 nga kami aalis dito.
Tanghali na rin
Silang nagsipagbangon kaya hindi rin agad nakapag-asikaso. Yung mga bata nga panay nga yung paalam kay Papa nga nila.
yung
Love you. I love you. Babush.
Paglabas nga namin ng gate ng Bilibid, dumaan nga muna kami dito sa may vulcanizing shop.
Pinahanginan
Hanginan nga namin yung e-bike namin kasi pag alis nga namin, napansin nga ni Carlos na medyo dun sa pwesto nga ng inuupuan ko.
flat na
Pina-check na nga namin lahat ng gulong kay kuya. Sabi nga niya, lalagyan na nga lang nga daw niya lahat ng hangin kasi nga malalambot na rin talaga.
Simula nga
Nung binili namin siya nung August, ngayon lang nga siya hinanginan.
then dumaan
Nga kami dito sa may hinuhulugan ng 5 pesos kasi itong dalawang bata nga na to.
sa bahay pa lang
Nangungulit na nga sila at gusto daw nilang bumili ng laruan dito nga sa machine na to. Kapag ginagamit nga namin tong e-bike papunta nga ng Sukat, 40 minutes lang yung biyahe namin. Pero kapag ka nagko-commute nga kami, inaabot din kami ng isang oras at kalahati.
Pero pagkadating
Dating nga namin dito sa may Sukat, nadaanan nga namin si Tito Ray, nakausap nga si Lola, kaya binati nga namin siya ni Geraldine. Siya nga yung pangatlong kapatid ng nanay ko.
siya pagkatapos
Tapos nga makipagkwentuhan kay Tito Ray, nga ako dito sa taas sa may kwarto, nagulat nga ako kasi andito si Jinea at saka si Mary Jane.
umakyat
Si Rinalyn nga natutulog, pumapasok na rin kasi siya, panggabi nga siya.
si
Si Mary Jane nga panggabi sa trabaho, kapag ka umaga dito lang din siya tumatambay nga sa bahay. Si Rinalyn nga lang at saka yung asawa nga niyan si Miko yung tao nga dito sa bahay, kaya kapag ka sila lang, inaalis nga nila yung double deck.
Ay. Nakita
Kita ko nga yung nail polish ni Nalyn, sabi nga ni Jinea lalagyan nga daw niya ako.
pagkatapos
Nga si Mary Jane at saka si Geraldine nagpalagay na din nga sila. Tapos nga malagyan ni Mary Jane, sabi nga niya parang hindi daw bagay sa kamay niya kasi nga lalong umitim.
sabi ko dahil
Nga sa tingin nga lang nga niya yun. Yung kamay ko nga hindi rin naman maputi pero maganda rin naman talaga siyang tingnan.
mga
2:30 nga ng hapon, pinaliguan na nga nila yung mga bata na isasama nga namin sa birthday yan.
alas 3
Kasi kami pinapapunta din. Paalis na nga kami nung napadaan nga kami dito kay Tito Ray. Naghihiwa na nga siya ng lulutuin nga niyang kaldereta para nga sa birthday niya at saka spaghetti. Para may mapagsasaluhan nga kami ng hapunan.
para hindi na nga kami
Kami kasya sa e-bike, sabi ko nga kay Mary Jane, maglakad na lang nga kami papunta ng Sukmon.
at sa
Jinea na nga lang ang sumakay kasama nga ng mga bata. Yun nga sabi nga niya, magko-commute na nga lang nga siya papunta nga ng Sukmon.
kaya sumakay
Sumakay na nga ako at kinandong na nga namin yung mga bata.
malapit
Lapit lang din naman pati sa bahay yung pupuntahan nga namin. Nga namin dito sa may venue, dito nga to sa may barangay.
pagkadating
Marami na ngang tao sa loob pero hindi muna nga kami pumasok. Kasi sobrang init nga at saka si Nicole yung nag-invite nga sa amin, wala pa rin.
kasi meron nga
Akong biniling sunglasses sa Shopee.
at
Gandang-ganda nga ako, ang lakas niyang makasosyal.
pangalawang
Dalawang bili ko na nga to kasi yung isa binigay ko nga kay Geraldine.
photochromic
Chromic and anti-radiation na nga tong eyeglasses nga na to, kaya ang ganda niya. Tapos pag tinapat mo pa nga sa Araw, umiiba nga yung kulay. At sobrang mura nga niya kasi 100 plus nga lang nga din siya. Ililink ko na lang sa comment section kung gusto nyo rin. Alas 4 na nga dumating si Nicole at dun pa nga lang nga kami pumasok nga dito kasi nga mainit nga.
Pamangkin
Nga niya yung may birthday at 1 year old nga siya. Yan ngang si Nicole kapag ka may okasyon nga sa bahay, lagi nga yang pumupunta kasi nga kaibigan nga yan ng mga kapatid ko.
siya.
At malayo pa nga lang nga yung birthday nga nung pamangkin nga niya, sinabihan na nga niya kami na pumunta nga kami. Alas 4 eksakto nga nagsimula yung birthday party nga ni baby.
Kami. Bago nga sinimulan
Simulan muna yung party, syempre nagdasal na muna. Then after nga no, nagpalaro nga sa mga bata.
si Binbin
Nga lang nga yung may lakas ng loob na sumali nga sa palaro kasi yung tatlo nga ayaw nga nila dahil nahihiya.
si
Tantan nga at saka si Talia, hindi mo rin talaga yan sila makikita na nagjo-join nga sa mga palaro. Kapag ka ganito nga ang mga party kasi nga nahihiya nga sila.
Kapag maya
Maya nga yung isang kaibigan nga ni Nicole na lagi nga niyang kasama, dumating na nga rin dito at syempre beso-beso nga sa amin. Ganyan nga yung ginagawa nga nilang dalawa nga kapag ka nakikita nga kaming magkakapatid. Mga alas 5 nga pagkatapos nga magpalaro dun sa mga bata, pinapila na nga yung mga bisita para nga kumain.
mga alas Nagkakaunti
Kakaunti nga lang nga yung nilagay ko sa plato ko para nga lahat ng handa ay matikman ko.
ko.
Pagkatapos nga namin kumain, back to program nga ulit.
Nagpapakita host.
Papakita nga ng magic yung host. Inabutan nga kami ni Geraldine ng coin purse. Souvenir nga para sa matatanda. Then after nga noon, pinapila na rin yung mga bata para nga mabigyan ng loot bag. Kasi nga tapos na rin nga yung birthday party.
Kasi
Then after nga nun, hinatid nga kami ni Nicole dito sa may labas. Nagpaalam na nga kami.
sobra
Sobra pa din nga yung kabusugan ko. Sabi ko nga kay Geraldine, pag uwi nga namin sa bahay, kakain na naman nga kami kasi nga nagluto nga si Tito Ray ng napagsasaluhan nga para nga sa birthday niya.
nung pauwi
Uwi na nga kami, si Jinea na nga lang ang pinasakay namin sa e-bike, pati na rin yung mga bata at kami nga dalawa ni Mary Jane, naglakad na nga lang nga kami.
kami.
Pagkadating nga namin sa bahay, doon na nga ako dumiretso kay Tito Ray at doon na lang nga din ako tumambay.
At la
Nakipagkwentuhan nga kay Lola. Si Tito Ray nga, si Rinalyn sana yung palulutuin nga niya ng spaghetti. Yun nga lang kasi ang sarap pa raw ng tulog niya kaya hindi na nga niya ginising.
maya-maya nga
Sumunod na rin nga dito sila Geraldine. Si Jinea nga halata pa nga ang kabusugan at si Mary Jane kakain na naman nga.
si pero nagchat
Chat nga ako sa group nga namin na pumunta na nga silang lahat dito nga para nga magsimula na kaming kumain.
Welcome.
Hi!
Kakain lang yan. Welcome home.
Plato nyo! Dala kayo!
Welcome home.
Ako pa magdadala ng plato. Wala akong bahay dito eh.
Hi, Ken. Welcome.
Hi! Welcome to your life! Birthday to you! Kanya-kanya, bring your own plato.
Napakalaki ng plato ko. Ilan ba malalagay ko dito?
Ayan na, wow.
No, I have my plates.
Welcome. Oh, tanan. Welcome. Welcome. Dali na, pasok na. Ayan na, nag-picture na sila.
Kailangan minsan lang ako makasama sa mga ganun.
Kaya nga eh, ako din. Isa pa. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy
Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. <laughs> Tara na, kain na, kain.
Ba't sumasayaw?
Kaya nga. Lola, si Lola ko eh.
Ay, sumayaw eh.
Kain na.
Ano po sa yelo natin?
Yung bound na naman yung kaldero maliit.
Napakaliit naman yung, ito yung lagayan. Mas malaki pa yung baunan niya, oh. Oh, picture, picture.
Ayun, oh.
Oh, picture. Picture muna. Putay na, picture ang gusto nito. Picture, oh. Pogi, pogi muna, pogi. Oh, pogi muna, pogi.
Yung pala nirereklamo niyo.
Oh, pogi. <laughs> Oh, ito na, pogi.
Kaya pala siya umiyak, picture lang po.
Oh, One, two, three.
Italia, oh.
Oh.
Si Nicole humabol. Busog na kami. Si Venus.
Oy, open si Venus! Open!
Tubig, uhaw na uhaw na. Oh, priority. Ay, buntis ako.
Bubak na sa akin, hindi.
Alin? Ay, nalimutan, babalikan niya yan.
Yung vape mo, di mo binalikan.
<laughs> Ayan. Naya siya, oh. Mabol.
Oo. Hello. Hagod.
Akala ko Alas 9 na rin nga kami umuwi ng bahay, pinapaunan nga ni Tito Ray si Geraldine ng spaghetti. Pagdating nga namin sa may poblasyon, dumaan nga muna kami dito sa may parisan. Si Tantan nga, nilabas nga niya yung pagkain na tinira niya para nga kay papa niya. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!